Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, eto na po yung ating panibagong topic. Idol, pag kinakain ba ng asawa, lalaki ang siopao namin, anong ibig sabihin nun? <laughs> Ha? So yung ating <laughs> sender ay isang babae mga kasawi, natawa ako. Kasi nga may ibig sabihin ba daw kapag kinakain ng isang lalaki ang kanilang mga siopao? So ano ang ibig sabihin nun? Eto lang yun mga kasawi, ang dalawang ibig sabihin. Ang unang ibig sabihin mga kasawi, alam ng asawa mo kung ano yung number one na kahinaan mo. Kaya niya kinakain ang siopao mo. Para at least kapag kinain niya ay mabilis ka at ikaw yung mauuna. Kaya nga, yun ang una niyang pinunteriya sa'yo. Kaya yan yung ginagawa niya para naman mas mabilis kang mael at mas satisfied kapag yan ang kinakain sa iyong nauuna mga kasawi. Ang pangalawa naman, ang ibig sabihin nun mga kasawi ay talagang mas napipil niya na yun ang kainin niya sa'yo kumpara doon sa iyong tilapia mga kasawi, di ba? Sa mga kahinaan ng babae ay siopao nila at tilapia nila. So, ibig sabihin, doon niya pinunterya dahil alam niya na mas mai-enjoy mo ah, kapag kakinain niya yung siopao mo. Kasi nga, totoo naman yun talaga mga kasawi. Ang kahinaan ng isang babae ay tilapia at ang kanilang mga siopao. At kapag kinain ang kanilang siopao ay mas mai-enjoy ang isang lalaki kapag ka eto yung kinakain nila. Kasi parehas kayo na mai-el, parehas kayo na mapapalaban kapag once na yan ang kinakain ng isang lalaki ang siopao ninyo. At syempre, sino ba naman yung hindi gaganahan na babae kapag kakinain ang siopao nito ay talagang maninigas ang kanilang mga tungo mga kasawi kapag kaganito ang ginawa ng isang lalaki. So, ibig sabihin nun, alam niya na talaga na yun ang kahinaan mo. So, 'di ba? Kasi hindi niya yun gagawin kapag ka alam niya na hindi mo yun kahinaan. Kasi nga, kung saan yung kahinaan mo, dun ka niya pupunteryahin para mas mabilis ka na ma-E L, mga kasawi. So, yan yung ibig sabihin natin na pangalawa. Siyempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Lagi niyong tatandaan sa mga kababaihan at kalalakihan. Di ba lagi ko naman sinasabi na maganda na hulihin nyo ang kahinaan ng inyong mga mister at misis para naman mas mai-enjoy ninyo ang isa't isa kapag once na nahuhuli ninyo ang kanilang kahinaan. Para mas mabilis, mas masatisfied, mas masasarapan at higit sa lahat, parehas kayo na nahihits ang one hundred percent na satisfaction pagdating sa jugjugan mga kasawi. So yun lamang po mga kasawi ang ating opinion. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.